P M pa na uh, lumalamig dyan. So maya maya nga ay bubuksan na natin yan at tatanggalin na natin yung kanilang tubigan mga kalapatids para magpakain na tayo mga kalapatids. So yan nga mga kalapatids, nabuksan na natin tong ating breederan mga kalapatids. Natanggal na rin natin yung tubig nila mga kalapatids. So ang painom nga natin ngayong hapon ay Bitmin Pro. Tuwing hapon lang tayo lagi nagbibigay ng Bitmin Pro mga kalapatids kasi nga ang require doon ay tuwing hapon ibigay mga kalapatids. Sa lahat ng animals, kompleto na yun. May probiotics, anti, uh, at mga vitamins and supplements at saka mga ano pa mga kalapatids, yung mga electrolytes mga kalapatids. Kompleto na siya. So maya maya tayo magpapakain sa kanila mga kalapatids. Masyado pa kasing maaga mga kalapatids. Mga quarter to, uh, quarter to five tayo magpapakain sa kanila mga kalapatids. Ayan o mga kalapatids, ang ating mga breeder yan o. Nag-aaway po <laughs> mga kalapatids. Pero pares na yan mga kalapatids. Gutom na nga lang yan mga yan. Kaya nagwe-waiting na lang yan mga kalapatids. So yan o, gutom na o. Kaya na umaga pinakain din natin yan mga kalapatids. Parang di